Kasi sabi ng doktor, napaka-importante na mabantayan. Yun nga lang, nanghihinayang din ako kasi nga hindi na-admit. Kasi kung na-admit yan, mas mabilis siguro. Pero yun nga, may batas nga sila. Mayroon daw uh, sinusunod na human right. Ang tanong ko tay, pag doon sa bahay ninyo, mapapakain kaya ng tamang oras, breakfast, lunch? Pasensya ka na tayo sa tanong ko ha.
Opo, sir.
Kasi nga, talagang maayos dapat para gumaling. Kasi ang goal natin is para mapagaling. Tingnan mo yung hirap ng ginawa natin kahapon.
Opo, sir.
Maghapon hanggang alas dos madaling araw, walang tulugan. So masasayang kung hindi natin masusunod yung payo ng doktor. Ang tanong ko tay, paano at sino ang mag-aalaga kay Ate Lisa pag inuwi mo? Kasi yung kanyang nanay, mga kapatid niya doon, mga senior na. Sa palagay mo.
Yung hindi ko tiyak, sir.
Ha?
Yan lang hindi ko tiyak. Ta. Ako naman, lagi sa bukid, nakiupa.
Tay, good morning ha?
Morning, sir.
Okay. Kumusta yung tulog ninyo?
Okay naman, sir.
Okay naman. Kumusta naman ang uh, behavior, uh, galaw ni Ate Lisa sa magdamag?
Ayos naman, sir. Okay naman.
Okay naman. May naramdaman ka na bang pagbabago sa kilos ni Ate Lisa mula nung napainom natin siya ng gamot?
Para, kwan, sir, meron. Mas, masarap yung tulog.
Masarap yung tulog niya.
Oo, sir.
Tapos nakakakain ng maayos.
Opo, sir.
Wala, okay. Huwag kang ano, uh, huwag kang mag uh, taka sa mga pagbabago ng behavior niya dahil yun yung mga effect ng pinapainom nating gamot.
Opo, sir.
Okay. <clears throat> Kasi ang uh, pasyente natin, pag nakakatulog yan ng maayos, napapakain natin ng maayos, at hindi napapagod, andyan lang sa bahay, naalagaan natin, doon magsisimula ang pag-recover niya.
Opo, sir.
Yung mga bagay-bagay na nararamdaman niya nung gutom siya, nung pagod siya, yun yung nagkukos kung bakit hyper siya. Kaya pansinin mo, nung nandun siya sa inyo, hindi napakain ng maayos kasi nga gala ng gala.
Opo, sir.
Hindi siya nakakapagpahinga, hindi nakakatulog ng maayos kasi nga marami siyang nararamdaman. Nandiyan yung nagugutuman, nandiyan yung marami siyang naririnig na hindi natin naririnig. At sabi pa ng doktor, may mga gumugulo sa isip niya, which is wala naman. Yun yung explain ng doktor kahapon. Kaya kung mapapansin mo ngayon, tahimik siya, ngiti-ngiti lang, hindi gumagala.
Opo, sir.
Yun yung mga, doon na magsisimula yung pag-recover niya. Okay?
Opo, sir.
Mm. So ngayon tay, ang tanong ko kasi ngayon tay, kasi sabi ng doktor, napaka-importante na mabantayan. Yun nga lang, nanghihinayang din ako kasi nga hindi na-admit. Kasi kung na-admit yan, mas mabilis siguro. Pero yun nga, may batas nga sila. Meron daw uh, sinusunod na human right. Kasi iba yung pag-aalaga doon na minsan kasi, sabi ng doktor, hindi naman ganoon kalala. May mga kategory ng ina-admit tsaka hindi. So sabi ng uh, uh, doktor, gagaling naman daw dito sa bahay basta mapainom at mapakain sa tamang oras.
Opo, sir.
Diba?
Opo, sir.
Ganyan din yung mga nauna naming ano, uh, sa bahay namin, sa shelter namin, uh, inalagaan, pinainom, awa ng Diyos gumaling. Naintindihan mo ko, tay? Nakuha mo ko?
Opo, sir.
Salamat sa Panginoon. Ang tanong ko, tay, pag doon sa bahay ninyo, mapapakain kaya ng tamang oras? Breakfast, lunch? Pasensya ka na tayo sa tanong ko, ha?
Opo, sir.
O, huwag mong mamasamain. Alam ko kahit anong hirap sa buhay nating mga Pilipino, mairaraos at mairaraos natin yan.
Opo.
Meron at meron tayo. Kahit anong hirap nga naman, nakakaraos yung three times a day. Pero syempre, iba yung sitwasyon natin ni Ate Liza.
Opo, sir.
Kasi nga, talagang maayos dapat para gumaling. Kasi ang goal natin is para mapagaling. Diba? Kasi, tingnan mo yung hirap ng ginawa natin kahapon.
Opo, sir.
Maghapon hanggang alas dos madaling araw, walang tulugan. So masasayang kung hindi natin masusunod yung payo ng doktor. Ang tanong ko, tay, paano at sino ang mag-aalaga kay Ate Liza pag inuwi mo? Kasi yung kanyang nanay, mga kapatid niya doon, mga senior na. Sa palagay mo?
Yung hindi ko tiyak, sir.
Ha?
Yan lang hindi ko tiyak. Ta. Ako naman, lagi sa bukid, nakiupa. Para may pambuhay lang sa mga anak ko.
Hmm. So hindi mo tiyak. Hindi ka sure na may, may mag-aalaga at may magpapakain sa tamang oras?
Yung mga nanay naman niya, di ko alam kung mapapakain nila, sir.
Para sa akin, sa biyanan mo, kita naman natin mahihina na sila. Kita mo naman nung nakita ko sila, iwanan dat na lang niya yung nanay niya. Kumbaga, mahihina na sila eh.
Opo, sir.
Kaya alam mo, total, ikaw naman ang asawa, kasal kayo, may mga anak kayo. Ikaw, tay, ang magdi-decide.
Para sa asawa mo. Paano siya, paano natin siya mapagaling. Ito tay, may mga opinion din si Daddy Frankie, may mga opinion din kami. Pero bilang respeto sa'yo, kaya inaalam namin yung nasa isip, yung plano mo. Pag nakuha namin yung mga instinct, ah, mga plan mo, magbibigay din kami ng mga option. Gaya ng aking sinabi tay, ayaw ko kayong pangunahan, ayaw ko kayong diktahan, nirerespeto ko yung mga desisyon nyo. Ako po, gumagawa lang ng paraan para matulungan kayo. Kaya kinukuha ko yung decide mo, yung side mo. Wala ka bang ibang naisip na paraan doon sa inyo? Kasi mga kababayan, mga anak din ni uh, Ate Lisa, maliliit pa. Kaya ito ang pinag-uusapan namin. Okay lang tuloy. Uh, ang pinag-uusapan namin kung paano natin maalagaan, mapainom in the right time si Ate Lisa, mapainom ng gamot. Wala bang ibang naisip na paraan?
Yung mga kapatid naman sir, malalayo. Nasa Nueva Ecija naman yun sir.
Kapatid ni?
Lisa.
Mm.
Pero nakabukod na mga yun sir.
Mm.
Nasa kandon.
Tsaka hindi mo na mapipwersa yung mga yun kasi may asawa si Lisa, which is ikaw yun.
Mm.
Unless may mag-volunteer, no? Saan yung barangay nila? Malayo, no? Tarlac?
Santa Ines sir.
No, Tarlac. Ta Tay, meron akong ano, mga kababayan, mga kabarangay, correct me po if I'm wrong.
Barangay namin sir, Santa Ines.
Comment nyo dyan kung uh, mali ako o kung tama ako. Or kung may mga suggestion kayo, may mga opinion kayo, lagi ko po sinasabi, kaisa ko po kayo para makatulong tayong lahat. Kaya kung may idea po kayo, comment nyo dyan sa baba para maging maganda yung mga desisyon namin. Samahan nyo po kami mga kababayan. Tay, meron akong uh, naisip. Kasi uh, maging ako man, ayaw kong masayang yung mga gamot kasi mamahal ang gamot, pagod natin, at ang higit sa lahat, ang gusto ko ay gumaling talaga si Ate Lisa. Isa pang pagkakataon kung ipagkakatiwala at kung gusto mo, ano kaya, what if, ikaw ang uuwi, iwanan mo si Ate Lisa dito para mabantayan namin.
Pwede naman sir. Sir, pwede.
Tay, hindi namin kayo pinipilit ha. Yan ay suggestion ko lang.
Po sir.
Pero tay, sana i-promise mo, balik-balikan mo si Lisa dito. Pag hindi ka busy, pasyal-pasyalan mo.
Opo, sir.
At pag nakita natin na okay na siya, babalik ko na siya sa inyo. Pinaka-importante lang dito within two months, three months. Depende sa pasyente. Kasi sabi naman ng doktor, after one month, babalik din naman natin.
Opo, sir.
Ano ang final decision mo, Tay? Gusto ko marinig sa'yo mismo yung decision mo kung ano yung sagot mo sa aking uh, offer.
O, pero dito to, sir, kahit kung doon kasi hindi na baka hindi mapainom ng gamot doon.
Mm-mm.
Yung lalo yung mga anak ko, baka ayaw pa niya. Siyempre mga bata pa mo yun.
Mm-mm.
Wala sa, sa ustong gulang pa mo yun.
Sa tingin mo, Tay, papayag kaya si Ate Lisa?
Yun lang di ko ma-kwan, sir. Kung, kung gusto niya, di dito muna, sir.
Paano kung hindi siya pumayag, Tay?
Eh, kung ayaw na, sir, di iuwi ko doon. Kung ayaw niya.
Kung ayaw niya, iuwi mo doon. Pero pag inuwi mo doon, Tay, paano pag inom niya ng gamot? Lagi kang wala, maghapon kang wala, alis ka na umaga, gabi ka na makabalik.
Alis ako doon kasi, sir, eh, alas siyete.
Mm.
Maghapon yun, sir.
Mm.
Tapos uwi ako alas sais din.
Mm.
Alas singko media, ganun.
Yun ang problema, no? Pero pag nandoon ka, Tay, pag nandoon ka, pag hindi ka magtatrabaho halimbawa, nasisiguro mo rin ba na hindi mo, hindi siya aalis?
Yun lang, sir. Yung kwan, baka pag wala ako, baka alis na naman.
Alis na naman.
Hmm.
Sige. Yun mga kababayan, no? Ito yung pinaka uh, problema namin ngayon mga kababayan.
Gala-gala na naman yun.
Sana mapapayag natin si Ate Lisa. Pero para sa akin po, opinion ko lang. <clears throat> Sinabi ko pa nung una pa lang, ang pasyente natin, hindi nila alam kung ano yung nakakabuti para sa kanila. Kaya sabi ko kay tatay, tayo po ang magde-decide sa kanila.
Para mapagaling sila. Siyempre, ayaw yan. Kung ano yung nasa isip lang niya na ating pasyente, yun lang. Paiba-iba pati. Pero dapat sa ganyang uh, sitwasyon tayo talaga. Dahil tayo ang normal, tayo ang masusunod. Para gumaling ang pasyente tayo, hindi pwedeng sila ang nasusunod.
Opo, sir.
Tayo ang magpapasunod in a proper way. Samahan ng pagmamahal, susunod yan. Kasi parang mga bata yan eh.
Opo, sir.
Hmm. So, okay, so kausapin natin. So, ang desisyon mo, try natin na iwanan dito.
Opo, sir.
O, sige. Sa bagay tayo, kung nandito naman, may pagkain on time, may mag-aalaga.
Opo, sir.
Kita mo yung pinapagawa ko sa likod. Hindi ko pa nakita. Yan, may pinapagawa ko sa likod, kaya medyo maingay, andyan ang mga tao ngayon. Yan ang magiging tirahan natin. Tirahan ng mga taong uh, inaalagaan ng Team Daddy Frankie.
Opo, sir. Opo, sir.
Hmm. Kasi kung shelter sa uh, Makati, malayo din. Yan. Kasi may, may shelter din kami mga kababayan sa Makati na pag nandoon nakuha <clears throat> ang ating uh, beneficiary, doon namin nilalagay. <clears throat> Okay, so kausapin natin si Ate Lisa. Payag kaya siya tayo?
Opo. Subukan natin, sir.
Gawin natin yung best natin.
Oh.
Kayo mga kababayan, ano sa palagay nyo? Comment nyo po dyan. Tara. Dito ka tay. Ate Lisa, dito ka. Lipat ka dito. Tabi kita. Doon ka tayo. Sige. Ate Lisa, tayo. Dito ka, tabi tayo. Ayan. Ba, very good. Bait-bait naman ni Ate Lisa. No? Dikit ko to ha.
Oh, sige.
Pampaganda yan.
<chuckles> Hindi masakit po?
Okay. Ay, hindi.
<chuckles>
Yan ay pampaganda. O, may naramdaman ka bang sakit?
Wala po.
May naririnig ka pa ba?
Opo. <chuckles>
Anong mga naririnig mo?
Yung nagugutuman po.
Nagugutuman ka. So, kakain na tayo.
Opo. Oo.
Okay, very good.
Pero nabusog pa ako, nabusog pa ako.
Ha? Pero busog ka pa.
Oo, kumain ako ng saba.
May gumugulo pa ba sa isip mo?
May gumugulo po.
Sinong gumugulo na isipan mo?
Dun sa kabila siguro.
Ayon sa kabila.
Oh, bakit?
Wala. Yung mga gumugulo sa isipan mo, tatanggalin ni Daddy Frankie yan. Basta't nandito ka sa amin, walang makakapanggulo sa'yo.
Hmm.
Dahil nandito ka sa pangangalaga ng Team Daddy Frankie at syempre sa gabay ng ating Panginoon.
Oh, sige sir.
Ano?
Oh, sige.
Kaya magtiwala ka lang. Kakain ka sa tamang oras, iinom tayo ng gamot sa tamang oras, sundin natin yung sinabi ng doktor para Mawala na yung mga naririnig natin dito.
Oo. Hmm, sige.
Yung naririnig natin dito, yung mga nakikita mo na hindi namin nakikita, lalayas at aalis na lahat yan.
Oh, sige, sige. Opo.
Very good. Ano ba sabi ng doktor sa'yo kagabi?
Hindi ko na na alam.
Hindi mo na naalala.
Opo.
Okay. Kumusta naman ang tulog mo dito?
Ganito siguro.
Ha?
Ganito siguro.
Ganyan siguro.
Opo.
Nakatulog ka naman.
Nakatulog na akong ilang hindi ko alam kasi nakalimutan ko.
Nakatulog ka. Nakita ko nung natutulog kayo, sinilip ko kayo eh. Nakayakap sa'yo si Tatay Benny. Ha?
Kasi asawa ko po.
Ay, kasi asawa, tama nga naman.
<chuckles> Opo.
Anong ginawa ni Tatay Benny sa'yo kagabi?
Wala.
Wala.
Opo.
Sigurado ka?
Opo, wala.
Parang nakita ko, naglalaro, nagduduyan eh. Sabi niya, ganyan, no? Oh? Nagduyan siya kagabi?
Kasi napuyat po ako siguro sa pagtulog.
Ah, napuyat ka sa pagtulog.
Opo.
Kaya banda, huwag kayong tulog ng tulog para hindi kayo mapuyat, ano?
Oo.
Okay. So, Tay, ikaw naman kausapin mo. So, ah, ay, ako muna. So, ah, Ate Lisa, magmula ngayon, dito muna kayo titira ni Tatay.
Okay, sir.
Ah, sige, sige.
Oo, para makainom ka ng gamot at mapakain ka namin.
Ah, sige, sige, sige.
Mm-hmm. So, pag nandito ka, hindi ka muna pwedeng gumala. Diyan lang tayo sa loob. Ang gagawin natin dito, kakain, matulog, kakain, matulog.
Opo. Ah, sige, sige.
Ganun lang, maligo. Araw-araw, kailangan maligo, ano?
Ah, sige, sige.
Para tutubo na yung hair, gaganda na.
Opo, para lalaki.
Oo, para lalakas na.
Opo.
Okay?
Puwedeng puwedeng umihi po diyan sa loob?
Ha? Oo. Ay, hindi ah, sa C R.
'Pag ay sa sa hindi, 'pag naiihi po ako sa loob puwede?
Mm-mm. Naiihi ka ba? Oo, pag naiihi, may C R naman tayo.
Oh, sige, sige.
Okay. Gusto mo umihi ngayon?
Mamaya kuya.
Ah, mamaya.
Oh, sige, sige.
O, sige tay, sabihin mo yung plano at ano-ano gusto mo.
Kaka
Kasi si tatay, kulang daw yung damit nyo. Uuwi daw muna siya mamaya, kukuha ng damit.
Oo.
Okay?
Oh, wala tayong damit.
Opo. Oh, sige, sige.
Kukuha muna ako ng damit doon para mayroon kang isusuot.
Oh, sige, sige. Oh, sige, sige.
Ayan, madali naman palang kausap mga kababayan. Pero alam naman natin lahat ng ating mga sinasabi, siguro, sige-sige, okay. Yun lang naman. Dahil gaya ng aking sinabi, wala nga po siya sa kanyang uh, uh, kaayusan sa ngayon. Pero tiwala lang tayo kay God mga kababayan.
Ah, sige, sige.
Nasa pagtsatsaga yan. Gaya ng aking sinabi, kung natatandaan nyo yung mga nauna, sila Nanay Miguela, Ate Ningning, Perjoy, Nancy, awa ng Diyos, napagaling natin yung mga yan. Pero sa tingin ko, yung mga nauna naming uh, pinagamot is mas malala sila. Andyan yung mga naguhubad na, andyan yung namamato na,
Hmm.
Nananakit na, pero si Ate Liza is tahimik. Kaya tiwala lang tayo kay God, lagi tayo mag-pray. At syempre, maglalambing din ako mga kababayan sa lahat na nakakapanood nito. Sama nyo kami sa inyong panalangin para mas mabilis mapagla, mapagtagumpayan ni Ate Liza itong kanyang uh, pinaglalaban, no?
Oo.
So okay, kain muna tayo.
Oh, sige, sige.
No, sige, kain na. Pakainin.
Naihi naiihi po ako kuya.
Naiihi na. O, sige tayo, samahan mo.
Ay, halika na, ihi
Puwede ba? Oh, sige, sige.
Ihi.
Oh, sige.
ihi ka na.
O, sige lang.
Tawag kita.
So ayan mga kababayan, narinig nyo po ang lahat ng ating usapan at sana po ay maging okay ang lahat. Sa makatwid, pansamantala dito sa pangangalaga ni Daddy Frankie, si Ate Liza. At si Kuya Bal naman ang uh, uh, mag-aalaga. At uh, mayroon din kaming kasama na babae dito mga kababayan na pag may kailangan paliguan, wag po kayo mag-alala. Babae po ang nagpapaligo pag babae ang uh, maliligo. Ano tanong man ang ano ni Kuya Bal, wag po kayo mag-alala. Mga kababayan, uh, may mga bagay po talaga na hindi na namin pinapakita kasi yung tagapaligo namin is kapitbahay namin. Pero alam ko na isama na natin siya sa video natin, mga previous nating uh, beneficiary. Kuya Bal, liga. After, after kumain, kumuha ka na isang driver. Sinong type mong driver magdadrive sa'yo?
Ano eh,
Jesse o Risky?
kung sino po yung available.
Hindi. Sinong type mong driver?
Jesse na lang, Dad.
Sana all talap. <laughs> Jesse, halika. So ayan, narinig nyo mga kababayan, ang type niyang driver si Jesse. After ninyong kumain, ang pogi mo talaga.
Oo nga.
May buhok kasi, may buhok kasi ako.
Pinagkakaguluhan. May pinagkakaguluhan.
Ha?
<laughs> Ayun lang ako pala kasi may buhok.
Ha?
May buhok ako eh.
Ha? Ang pogi mo.
Yun nga may buhok eh.
Sana all lapitin. <laughs> Okay, no joke. Pasensya na kayo mga kababayan. Si Daddy Frankie always masaya ang gusto ko. Pero wag nyo pong mamasamain yung mga biruan namin. Ang goal natin dito, eh, masaya everyday. So, ang trabaho nyo ngayon, mamimili kayo ng mga plato, tapos yung lagayan ng plato.
Ah, okay din.
Okay? So, para, kasi madami na tayo. So, may lagayan ng plato dito sa loob, may lagayan ng plato doon sa labas. Yun ang unang ibibilhin. Yung mga baso na hindi nababasag, mga plato na hindi nababasag, sandok na hindi masakit. Mga plastic ba? Kasi hindi natin alam kung ano nasa isip. Mamaya kumakain sila, eh yung sandok na mali, pinalo sa'yo.
Masakit. Ibato, masakit. Na disgrasya. So, kailangan plastic yung sandok. Okay? Alam nyo na yun. And then, bibili kayo ng pang-lunch natin. Mag-market tayo today. Okay? So, yun ang trabaho ninyo. Okay? Si Kuya Rizky naman, uh, may biyahe tayo ngayon. After lunch naman. So, pwede, yung mga driver, kasi alas, mga kababayan, alas dos media na kami natapos kagabi, kaya pagkatapos mag-almusal, tulog muna kayo. Pahinga kayo. Ha? Pahinga muna tayo. After lunch ang gala natin. Hindi pwedeng tuloy-tuloy lagi. Kawawa.
Yung malengke kami na maaga.
Oo nga pala.
Tapos na lang bumalik.
<laughs> After mamalengke, matulog ka. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Ano? Uh, masaya ako na ipinapakita sa inyo. Uh, naririnig ninyo minsan yung mga ganap at yung mga pangyayari dito sa bahay, sa shelter ng Team Daddy Frankie. Anong pangalan ng uh, ano dito, Kuya Rab? The House of <laughs> House of Rehab, tama ba? Uh, huwag kayong mag-alala mga kababayan. Excited na rin po ako na ipasilip sa inyo yung pinapagawa ko sa likod. Medyo malaki-laki lang kasing ano yon, malaki-laking uh, uh, project yon kasi marami tayong mga beneficiary doon ilalagay para safety po ang lahat. Kasi yung nakaraan na beneficiary namin, nagkaroon kami ng kaunting problema. Pero <clears throat> I'm sure naman pag natapos yung project ng Team Daddy Frankie, ay magiging safety na po ang lahat. At sana tuloy-tuloy po. Kaya mga kababayan, hingi po ako ng suporta ninyo. I-share ninyo po lagi ang video ito. Sa pamamagitan ng pag-share ninyo ay mas makakatulong pa tayo sa ating mga kababayan na nangangailangan. Maraming maraming salamat. God bless po. Okay, kain na kayo, kain na. Ng prayer, si Kuya George. Bago sila kumain, magdasal muna, okay? O, sige, dasal muna kayo, George.
Ha?
Dasal muna bago kumain.
Ano?
O, sige na, dasal muna.
Hindi ako kakain pare.
Oo, basta magdasal muna. Sige, pray ka muna. O, dasal kayo.
Basta muna. Yan po, mo ako ng pagkain. Tulungan mo kami ng marami tao sa pag pag-igalang mo kami ng ng salita marami na ng pagkain po. Ang gano ano sa nang bilay ng pagkain. Hanggang tuyo po agad itlog.
Salamat na salamat po. Amen.
Amen. Ayan. Thank you, Lord. So, mga kababayan, pakakainin natin sila after nilang kumain. Ito po, ganito karami yung gamot ni Ate Lisa. Ayan. Kaya hindi kaya ni tatay basta-basta kasi sa unang mga unang buwan na pag-inom ng gamot ni Ate Lisa is marami talaga. May mga step by step, no? So, sige tayo, kain na po.
Hindi ko kakain.
Ha?
Hmm, magbanana ka na lang.
O, saging na lang kung hindi ka kakain. Nilagang saging. Sige na, kain ka. Pag oras ng kain, dapat kakain, ano?
O, kain ka na, kain na.
Kailangan sabay-sabay para hindi kayo magkasakit. Sige tay, alagaan mo si Ate Lisa, pakainin mo.
Kain ka na. Gusto mo ito?
Kain ka na.
Anong gusto mo? Ito?
Ito na lang.
Ito. Gusto mo?
Ah, sige, sige. Yan.
Okay na. Maghalo-halo.
Ayan.
Takpan mo na lang yung pagkain ni George.
O, ikaw na mag, ikaw na magkutsara.
Mamaya daw siya kakain pag
Mamaya ako kakain.
Mamaya yan eh.
Oh, sige, diyan ka lang.
Ito muna.
Kainin mo yung ano.
Kutsara mo naman eh.
Ah, sige.
Kain na, kain na.
Oh, sige, Ate Lisa, kain ka. Sana matuto ka kumain mag-isa, ha?
Opo.
Oh, sige, kain na.
Kain na, kain na.
Busin mo yung kanin mo, Ate Lisa, ha?
Opo, sige, sige.
Sige, sige.
Eh, kumain ka para ka madali kang gumaling.
Kakain po. <laughs> Kumain ka na, kuya?
Ay, ako? Sige lang, mamaya kakain ako pagka...
Bakit hindi ka kumakain?
Oh, sala. Ay, nakaka-touch naman. Tatanong niya kung kumain na kami. Sige lang.
Ah.
Kain na, kain na.
Oh, sige lang, huwag mo kami alalahanin. Gusto ko ikaw mabusog.
Hmm.
Oh.
Eh, kumain.
Si Bandam, Kuya Bal, ha? Kailangan may sukat na ang pagkain niya, ha? Kasi sobrang laki na niya. Baka ma-high blood yan.
Kaya,
Bandam.
Punamuta.
Sakto na yan, Bandam, ha? Okay, good. May merienda naman, may tinapay naman. Okay.
Eh, kumain ka na, kumain.